Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang ang karamihan sa mga bangkilan napakabilis ng tumakbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Padre Gado. Naiiwan naman doon sina Padre Gado, Padre Ramon at ang tatlong mga bata para tuluyang tapusin na ang kasamaan ng mga aswang na bangkilan. Nagtatakbuhan na din ang grupo nila ni Manong Ernesto. Nang makita nilang bitbit ng mga taong galing doon sa tabing sapa ang lahat ng mga taong nakatira dito sa kanyang lugar. Galit na galit itong si Manong Ernesto dahil iilan sa kanyang mga kamag-anak ay kasama sa mga iyon. Agad na utos nito sa mga kasamahan na sundan agad ang mga ito. Naghabulan na ang mga iyon doon sa may palayan. Samantalang sina Padre Gado naman, mariin nang nakatitig doon sa grupong mabilis na naglulundagan na papunta sa kanila. Ang grupo nila ni Manong Ernesto, kasama ang mahigit sa dalawampung mga bangkilan. Samantalang ang ilan naman sa mga aswang patuloy na sinusundan ang grupo nila ni Manong Tangkay hanggang sa maabutan ang mga ito doon sa gitna ng palayan. Nakita nila ni Butchok ang mga kaganapan na iyon. Sa tingin niya, hindi kakayanin nila ni Manong Tangkay na harapin ang maraming bilang ng mga aswang na nakapalibot sa kanila. Kaya ang bulong nitong si Butchok sa kanyang kapatid, "Buno, tulungan mo sina Manong Tangkay. Tandaan mo, kailangan na mailigtas ang lahat ng mga taong nandoon. Huwag mong hayaan na mayroong mabiktima ang mga demonyong ito."
Lumingon itong si Bono kay Butchok. Unang pagkakataon kasi na pinagkatiwalaan siya ng kanyang kuya Butchok na harapin ang maraming bilang ng mga aswang. Nasanay kasi ang bata na laging sinasabi nitong si Butchok na huwag siyang masyadong humiwalay sa kanya. Ngayon, naisip ng murang pag-iisip ng bata na dapat na niyang ipakita kung ano ang kanyang kayang magagawa. Ako na po ang bahala, Kuya Butchok. Siguraduhin kong kahit na isa, walang mabibiktima ang mga aswang na ito. At pagkatapos, mabilis nang tumakbo ang maliit na paslit doon sa gitna ng mga palayan na napakabilis. Napatitig na lamang itong si Butchok doon sa kanyang kapatid. Sa isip ng bata, sa kabila ng pagiging paslit pa ng kanyang kapatid na si Bono, maaasahan na niya ito. Pagkatapos, agad na napalingon itong si Butchok dahil sa sinabi ni Padre Gado. Agad na wika ng pare. Dodong Butchok, tapusin na natin ang lahat ng mga ito. Ngayon, wala nang balakid pa sa atin. Wala nang dahilan para hayaan pa natin na mabuhay ang lahat ng mga ito. Sabad naman nitong si Padre Ramon. Kailangan na makontra din natin agad ang kanilang mga gagawin ng mga usal. Kasama nila ngayon ang apat na mga matatandang bangkilan. Maaaring may nakalatag ng mga orasyon ang mga iyan. Tama ka, Padre Ramon. Ang sagot naman nitong si Padre Gado. At pagkatapos, mabilis na may kinuha itong punyal at gumawa ito ng hugis pahalang sa kanilang harapan habang nag-uusal ng mga orasyon. Muling wika ng pare. Huwag natin na hayaan na makatawid ang mga ito sa hugis na iyan. Sakop sila ng aking mga usal ngayon. Mahaharangan ito ang kanilang mga ibabatong mga orasyon. Maliban lamang kung makagawa ang mga ito ng mga matibay na mga puder na kayang mabasag ang kalasag ng aking orasyon. Ngunit sa tingin ko, kahit na makagawa pa ang mga ito ng mga pangbasag ng mga orasyon, kaya pa rin natin na mapapatay agad ang mga ito sa kumbate. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, habang papalapit sa kanila ang grupo ng mga aswang, rinig na nila ang kakaibang pag-angil ng mga ito na parang mga kinatay na mga baboy. Nagsisigaw na din itong si Manong Ernesto na halatang galit na galit sa kanila. Kitang-kita na din nila ang mga matatalas na mga kuko at mga pangil ng mga bangkilan na ito.
Nang makalapit ng mga aswang, sabay nang umigpaw ang mga ito sa ere. Ang iba sa kanila, nagbago na ang kanilang mga anyo. Mayroong nagiging malalaking toro, may mga nagiging malalaking aso, at mayroong nag-anyong malalaking mga uwak. Ang mga matatandang mga bangkila naman, agad na dumapa ang mga ito sa lupa at kita nilang bumuka-buka agad ang mga bibig ng mga ito. Maagap naman na sinalubong na ang mga ito ng grupo nila ni Padre Gado. Hindi mo makikitaan ng pagkatinag ang mga pagmumukha ng mga ito. Determinado na ang mga pare na tapusin na ang pamimisti ng mga aswang dito sa lugar ng Sitio Dalawang Krus. Hawak ngayon nitong si Padre Gado ang isang punyal na nakahugis krus. Samantalang sa kabilang kamay naman ay ang isang malaking Biblia. Ngunit nang buksan ni Padre Gado ang dalang Biblia at itaas ito sa ere, biglang pumain lang sa ere ang walong mga piraso na mga maliliit na krus na gawa sa tanso. At pagkatapos, agad na pinagbabato ni Padre Gado ang lahat ng mga iyon doon sa mga papaataking aswang. Ang dalawa sa mga maliliit na krus ay bumaon agad sa dibdib ng isang aswang na naging dahilan para mapaangil ito ng napakalakas at agaran na bumagsak sa lupa. Nangingisay lamang ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na binawian ng buhay. Ang dalawa pa sa mga ibinato ni Padre Gado, tumama naman sa noo ng isa pang aswang na agaran din na ikinamatay nito. Ang kanilang mga katawan na nakabulagta sa lupa, nakikita nilang umuusok pa ang bahaging tinamaan ng mga maliliit na krus na gawa sa tanso na mga ibinato ni Padre Gado. Kamuntikan pa ngang matamaan itong si Manong Ernesto. Mabuti lamang at agad itong nakailag, kaya ang tinamaan ay ang isa pang aswang na nasa kanyang likuran. Agad din itong napangasab at pagbagsak nito sa lupa tulad ng dalawang mga nauna, agad na nangingisay ito at namatay. Ganon kalakas ang mga armas na iyon ni Padre Gado. Bukod, nagawa ang mga ito sa tanso. May mga pabaon iyon na mga usal at ilang buwan na nakababad ang mga ito sa mga holy water na may halong mga katas ng halamang antunga at mimosa bago nila ginagamit ang mga ito. Kaya ganon na lamang katindi ang epekto nito sa mga kampo ng kadiliman, kahit na mga bangkilan pa ang mga ito na nabibilang sa mga malalakas na mga uri ng mga aswang.
Walang sayang ang lahat ng mga ibinato ni Padre Gado dahil lahat ng mga iyon ay tumama doon sa mga aswang at agad na ikinamatay ng mga ito. Samantalang itong si Padre Ramon, agad itong gumulong bitbit naman ang kanyang matalas na tabak at walang habas na sinalubong ng mga pagtaga ang dalawang mga aswang na nag-anyong malalaking aso. Agad na tinamaan niya ang liig ng isa. Sa laki ng pagkakahiwa nito sa liig, lumaylay agad ang ulo nito at agaran na namatay pagbagsak sa lupa. Ngunit ang isang aso, agad na nagbago ito ng anyo at umikot ito sa ere. Nagawa nitong maiwasan ang mga ginagawang pag-atake ni Padre Ramon at kamuntikan pa siyang matamaan ng mga ginawang pagkalmot nito. Mabuti na lamang at maagap itong si Butchok gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab. Agad na kinubawan niya ang likuran ng bangkila na iyon at hiniwa ang liig. Agad itong nangisay pagbagsak sa lupa. Samantalang itong si Nonoy, agad na tumalon ito at dinaluhong ang isang aswang na nag-anyong malaking uwak. Hindi kasi inasahan ng aswang na kaya siyang abutin ng talon ng batang aswang. Gulat na gulat na lamang ito nang mahawakan siya ni Nonoy at tinangay na ito pababa sa lupa. Habang itong si Padre Gado, agad na napang-abot na sila nitong si Manong Ernesto at agad na nagpapalitan na ang mga ito ng mga pag-atake. Tuluyan na din na nakatawid ang mga aswang doon sa hugis na ginawa ng pare. Ibig sabihin lamang, ang apat na mga matatandang bangkilan, matagumpay ang mga ito na nakagawa ng mga malalakas na mga usal na para mabasag ang ginawang mga kalasag na usal ni Padre Gado. Napansin naman agad iyon ni Butchok, kaya mabilis nang gumawa ng paraan ang bata. Hinala kasi ng batang si Butchok may mga binabalak pang gagawin na mga usal ang apat na mga matatandang bangkilan. Nakita kasi niyang hindi pa sumasali ang mga ito sa mismong bakbakan. Nanatiling nakadapa pa ang mga ito at patuloy na bumuka-buka ang kanilang mga bibig. Kaya mabilis nang naglatag ng mga portal ang bata. Hindi pa sana gagamitin iyon nitong si Butchok. Inilaan pa sana niya iyon sa mga magaganap pang mga bakbakan sa pagpapatuloy ng kanilang labanan. Ayaw pa kasi ng bata na magagamit niya ng sobra ang kanyang lakas. Ngunit kailangan niyang mapigilan ang apat na mga matatandang aswang na iyon. Agad na dumaan sa mga pintuan na portal ang batang si Butchok at biglang sumulpot na lamang ito doon sa likuran ng mga nakadapang mga bangkilan.
Ngunit agad na napansin ng bata na tatlo na lamang ang mga nakadapa doon. Apat ang mga ito kanina na nakikita niya. Ngunit gayon paman, mabilis nang umindak sa lupa ang bata ng tatlong beses sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos iyon, parang mga nabudburan ng asin ang mga matatandang bangkilan na nagsitalsikan at nangingisay. Ngunit ang isa sa mga ito, nasa likuran na ng bata at agad na inatake na itong si Butchok ng mga pagkalmot. Mabuti na lamang at agad niyang nagamit ang kanyang mga portal na pintuan at mga karunungan sa mga orasyon na linlang. Tinamaan itong si Butchok ng mga pagkalmot ng aswang. Ngunit pagbagsak ng katawan ng bata sa lupa, agad na nagiging putik ito na ikinagulat ng sobra ng aswang na bangkilan. At ilang sandali lamang nasa kanyang likuran na ang bata at walang pagdadalawang isip na inatake na ito ni Butchok gamit ang kanyang mga matatalas na garab. Nakakaiwas naman nung una ang matandang bangkilan. Ngunit kalaunan, sunod-sunod na itong tinamaan ni Butchok sa may liig na naging dahilan para agaran na itong matumba at mamatay. Ang tatlong mga matatanda naman na sa mga pagkakataon na iyon patuloy pa rin na namimilipit sa sobrang sakit, maagap na gumawa ng mga usal ang mga ito at sa isang iglap lamang nagiging malalaking turo ang mga ito. At pagkatapos, agad na pinagsusuwag ng tatlong mga bangkilan ang batang si Butchok. Rinig pa nga nitong si Butchok ang ungol ng mga turo na parang galit na galit. Galit na galit ang mga ito nang makitang namatay na ang isa nilang kasama na matanda. Sa kabilang dako naman, nagpapatuloy din ang pagbakbakan doon sa gitna ng palayan. Napuno na ng mga putik ang karamihan sa mga tao doon, pati na ang mga aswang na bangkilan. Nagagawa naman nila ni Manong Tangkay na makipagsabayan sa mga aswang kasama ang iilan sa mga kalalakihan na may bitbit din na mga armas. Sa katunayan pa nga, may iilan na silang napapatay na mga aswang na bangkilan. Ngunit marami pa rin sa kanila ang may mga sugat din. Kinakailangan din kasi na madala nila agad ang mga taong galing doon sa lugar nila ni Manong Ernesto na bitbit nila ngayon dahil mas lalong magkakaroon ng problema ang mga ito kapag bumalik na ang wisyo ng mga ito. Dalawa pa nga ang nakita nila ni Manong Tangkay na nahila ng mga aswang papunta doon sa ibang kahon ng palayan. Nais sana na tulungan ang mga ito nila ni Manong Tangkay.
Ngunit agad silang hinarang ng mga aswang at patuloy na inaatake. Napapasigaw na ang karamihan sa kanilang kasamahan nang makita ang mga kaganapan na iyon. Dahil kapag hindi nila naagapan ang dalawang kasama nila, maaaring tuluyan ng mapatay ito ng mga aswang. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang sumulpot ang batang si Bono na napakabilis na tumakbo doon sa putikan na parang tikling sa sobrang bilis. Agad na nilundagan ang tatlong mga aswang na humihila doon sa dalawang mga kalalakihan. At agad na nagpakawala ng sapak ang bata na tumama sa batok ng isa na naging dahilan para agad itong bumulagta doon sa may putikan. Maagap naman ang dalawang mga bangkilan. Agad na umikot ang mga ito at sinakmal ang bata ng mga pagkalmot. Gulat na gulat pa nga ang mga aswang at pati sina Manong Tangkay at ang mga kasamahan nang makita nila ang napakaliit na bata. Ngunit napakabangis na pinatumba ang mga aswang. Isa pa ang agara na natumba nang maabot ito ni Bono ng mga pagsapak sa liig. Agad na napaangil ng malakas ang aswang at napapatras hanggang sa tuluyan na itong mapaluhod doon sa may putikan. Nakikita din nila na ang iilan sa mga aswang mabilis na naglundagan papunta na din doon sa kinaroroonan ng batang si Bono. Ngunit bago pa bumagsak ang isa na nasa iri sa mga pagkakataon na iyon, sinalubong na ito ng malutong na sapak ng bata na sa mga pagkakataon na iyon, tumalon pa itong si Bono para maabot lamang niya ang aswang. Sa bilis din kasi ng kilos ng bata, halos hindi na makita ng mga aswang kung saan nanggagaling ang mga pag-atake nito. Sina Manong Tangkay naman, halos hindi na din nila masundan ng kanilang mga mata ang kabilisan ng kilos nitong si Bono. Para nga itong kitikiti na bigla na lamang susulpot kung saan-saan. Hindi din balakid para sa bata ang putikan na iyon dahil magaan ang katawan nitong si Bono. Kaya pa rin itong makakilos ng mabilis doon sa putikan. Basag pa nga ang panga ng isang aswang at nang bumagsak ito sa putikan, hindi na ito gumagalaw pa. Habang ang isa pa, tumalsik ito papunta doon sa kabilang bahagi ng kahon ng palayan. Tinamaan kasi ito ni Bono sa may dibdib at papasalubong ang kanilang mga puwersa, kaya ganon na lamang katindi ang lakas ng pagkatama ng sapak ng bata.
Nabuhayan na ng loob ang mga kasamahan nila ni Manong Tangkay dahil sa kanilang nakita at nasaksihan. Itong si Manong Tangkay, lihim pa itong nagpapasalamat sa Diyos at napasign of the cross. Sa tingin kasi ng mga ito, hindi ordinaryong bata ang kasama nila ngayon. Sa isip ni Manong Tangkay, walang mga antingero o albularyo na kayang tapatan ang bilis ng bata at lakas. Napapansin din nitong si Manong Tangkay na mayroong bagay na nakasabit sa dibdib ng bata ang nagliliwanag sa ngayon. Samantalang sila Manong Tangkay naman, mabilis na muling inaatake na din nila ang mga aswang at wala na silang pag-alinlangan ngayon tungkol sa kaligtasan ng iba pa nilang mga kasamahan. Dahil nandoon na ang batang si Bono na malahalimaw na ang ipinakitang lakas. Agad na muling umaatake ang mga ito kasama ang apong si Lurgan. Nabuhayan na din ng loob ang iba pa nilang mga kasamahan na kalalakihan at buong tapang na rin na hinaribas ng mga ito ang lahat ng mga aswang doon sa paligid. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, nagkalat na ang katawan ng mga aswang na mga walang malay at ang iba sa kanila tuluyan ng namamatay doon sa putikan na kinaroroonan nitong si Bono. Nang makita ng bata na nakabulagta na ang lahat ng mga aswang na umaatake sa kanya, agad na pumihit na naman ng takbo ang bata para tulungan sina Manong Tangkay. Gulat na gulat din kasi ang mga aswang dahil makailang beses na gumawa ang mga ito ng mga usal para sana maigapos ang bata o matamaan man lamang ng mga tigalbong orasyon para mapahina ang nagwawala nitong lakas. Ngunit sa tingin nila, walang nagagawa ang kanilang mga usal. Hindi man lamang nabawasan ang lakas at bilis ng batang si Bono. Walang kaalam-alam ang mga ito na lahat ng kanilang mga orasyon napunta sa ibang mga dimensyon dahil nga sa suot na kwintas ni Bono na bigay pa nitong si Tatang Ubak. Tulad nga ng sinasabi ni Tatang Ubak, ang kwintas na ibinigay niya kay Bono ang magsisilbing kalasag ng bata at mas magbibigay pa ito ng sobrang panganib sa sinuman na makakalaban nitong si Bono. Dahil nga sa tanga na lakas at bilis ng bata, mahihirapan na itong sabayan. Ang tanging paraan na lamang mapahina ang lakas ng bata at maigapos ng mga usal.
Ngunit dahil nga sa bigay ni Tatang Ubak na kwintas, malabo na mapahina ang bata, maliban lamang doon sa mga may karunungan sa mga usal na nanggagaling pa doon sa libritang itim. Ngayon, biglang sumulpot na naman ang bata doon sa kinaroroonan nila ni Manong Tangkay at hinaribas na din ng bata ang lahat ng mga bangkilan na nandoon. Tig-iisa o dalawang sapak lamang ng batang si Bono, agad nabubulagta ang mga aswang doon sa putikan. Hanggang sa lumipas pa ang ilang mga sandali, wala nang mga nakatayong mga aswang doon sa gitna ng palayan dahil lahat ng mga ito ay nakabulagta na. Mabilis na utos nitong si Manong Tangkay sa kanyang mga kasamahan. Bilisan ninyo! Dalhin niyo na ang mga taong ito doon sa tabing sapa at painumin ng mga inumin na gawa ng mga pare. Mabilis naman na tumalima ang mga ito. Kailangan nilang bilisan bago pa makabalik sa wisyo ang mga ito. Madala na nila ng tuluyan ang lahat ng mga ito doon sa mga kabayan na nasa tabing sapa. Makalipas ang ilang mga sandali, lumapit naman itong si Manong Tangkay kay Bono na punong-puno ng paghanga sa bata. Nayakap pa nga ito ng matanda at wika nitong si Manong Tangkay. Maraming salamat, bata. Isa kang paslit na anghel. Maraming salamat sa Panginoon at ipinadala ka sa lupa para tulungan ang sangkatauhan. Ngayon, kami na ang bahala sa mga aswang na nasa paligid. Balikan mo na sina Padre Gado doon sa dulo ng palayan para tuluyan ng matapos ang lahat ng mga aswang na ito. Ngumiti lamang itong si Bono at pagkatapos walang anumang sumagirit naman ito ng takbo. Nasa isang kisap mata lamang nitong si Manong Tangkay, malayo na ang bata sa kanya. Napailing na lamang ang matanda sa isip ng matanda. Pagkatapos ng matinding bakbakan na ito, kailangan niyang malaman kung saan nanggagaling ang mga batang ito. Bukod sa sobrang paghanga ni Manong Tangkay sa batang si Bono, nakita din niya na kakaibang antas din ang kagalingan ng dalawa pang mga bata. Habang magkakasama din sila kanina doon sa dulo ng palayan, hindi niya nakikitaan ang mga bata ng pagkabalisa o pag-alinlangan man lamang. Bilib din siya doon sa batang aswang, hindi pangkaraniwan sa mga aswang na kayang gamitin ang lakas para gawin ang kabutihan. Pagkatapos, agad nawika ni Manong Tangkay sa kanyang apo na si Lorgan.
Tara na, Lurgan. Tapusin na natin ang lahat ng mga aswang na ito. At pagkatapos, ang lahat ng mga aswang na nasa paligid, patay man o nawalan lamang ng malay, ginigilitan nila sa liig ang lahat ng mga ito para masiguradong hindi na muling mamimiktima pa ang mga ito sa mga tao. Sinisigurado ng dalawa na mapatay ang lahat ng mga aswang na nasa paligid.